Ganyan si Mico pag ako'y pauwi na. Papatong siya sa balikat ko. Tapos, gusto niya sumama sa akin. Kaya ibanding ko muna siya bago ako uuwi kasi mag-isa lang siya. Di ba, Mico? No? Ciao! Ayan, na siya sa balikat ko. Mm. Hinahalik-halikan niya ako. Medyo masakit. Pero sanay na rin kasi ako eh. Ayan. Oo. Ayan. Mm. Mico! Sama ka sa akin, Mico? Hindi ko man pwedeng sumama kasi bawal ka doon. Walang magbabantay sa'yo. Sweet talaga tong ibon na to, guys. Ciao!